Yo, what up mga gar? For today's video nga pala ay pupunta tayo sa practice ng ating graduation. Kaya naman samahan nyo ako on trip nyo. Let's G! Alam mo ha? So ayun nga mga gar, eh nakaready na nga tayo dito at paalis na rin tayo. Tapos dinala ko na rin tong baril ko, baka kasi may kamote sa daan eh. Siyempre puputokan ko na lang. Siyempre may baon tayo mga gar, yan. May dala tayong saging. Mahirap na baka gutumin tayo, kakaakyat ng puno siyempre. Mga unggoy, alam niyo naman. Talagang konting galaw lang, nagugutom agad yan. So ayun mga gar, safe na nga tayo, kaya alis na tayo. Uy, nagpa-practice po. Pang, pang, let's G. So ayun mga gar, ang call time nga pala namin sa practice doon eh one thirty. Tapos ito mag-aalas dos na. Kaya naman di ko alam kung may aabutan pa ako doon kasi letter A pa naman yung umpisa ng apelyido ko, Arellano. Siyempre tayo ang unang tatawagin <laughs> doon. Kaya di natin alam kung aabutan pa natin. So ayun mga gar, kasama ang palad ng ina. Late na nga tayo. Talaga ka. So ayun mga gar, na late tayo. Natawag na daw yung pangalan natin. Pero no worries naman niya kasi practice lang naman yan. Tsaka di naman nabago sa atin niya kasi graduate naman tayo dati. Kaya alam na natin yung mga galawan dyan. Ang mahalaga eh talagang yung graduation. Yun talaga, yun talaga hindi pwede malate. Kung anong call time talagang mas maaga ka pa talaga. Kasi once na hindi ka matawag dun, yun talaga yung ano, kinabukasan mo na makukuha yung diploma mo. Kasi late ka na eh. Ang masakit pa doon, syempre walang picture, di ka nakapagpa-picture na umakyat ka sa stage. Syempre yun yung mahirap doon. Kaya ang natutunan ko dito talaga sa araw na to, <laughs> huwag kang magpapalate syempre sa lahat ng oras. Ayun yung iwasan mo, yung late. Pero sa akin, okay lang yan. Pero kay ma'am, hindi. <laughs> Kaya ma'am, pasensya ka na ma'am. Shoutout na lang sa'yo kay Ma'am Dang. <laughs> Tas yan mga gar, pauwi na nga pala tayo dyan. Yan, medyo basag tayo dyan. Pero ayos lang yan, ganun talaga. Kasi late tayo, wala tayong magagawa doon, kasalanan natin yun. Kasi ang call time, one thirty, dumating tayo, alas dos na. Siyempre, hindi nila kasalanan yun, kasalanan natin yun, kaya safe lang. Pero ang basag ako gar, eh ito talaga mga gar, basag. Ayan oh, sa gilid nagpark oh, diba? Kaya huwag tayong magpapalamon sa lungkot natin kasi kung malungkot tayo, marami pang may mas malungkot sa atin. Kaya tuloy lang.
Ay! Kapagod! Kapagod! Tulog na tayo, tulog. Ah. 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 <laughs> Tang ina.